may gitat lumput overseas Filipino workers na katakdang bitayin sa ibang bansa. Samantala, Department of Migrant Workers tiniyak ang uh, pagtulong sa mga ito. Kaugnayan na yan, may nakalapang report si Bombo Grant Hilario. Nahatulan ng parusang bitay ang nasa 38 overseas Filipino workers na nagtatrabaho sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ay inilhad mismo ni Attorney Hans Leo Kakdak, ang kasalukuyang sekretary ng Department of Migrant Workers. Ibinahagi niya na patuloy ang kanilang isinasagawang pagmonitor sa mga Pilipinong mapaparusahan ng kamatayan. Ayon pa sa kanya, karamihan sa mga kumakaharap ng death row cases ay mula sa Saudi o Middle East na sangkot naman sa pagpatay, illegal na droga at iba pang mabibigat na mga kaso. Right now, we are um, uh, monitoring around 40, uh, 38 uh, death row cases, mostly uh, in Saudi, in the Middle East. Ang mga cases ay mga deaths, uh, murder, uh, and, and other drug related crimes, uh, and other types of uh, serious offenses. man, sinabi ng naturang kalihim na makasisiguro ang kaanak ng mga OFW na tutulungan pa rin ang pamahalaan ng mga Pilipinong nahatulan ng kamatayan. Uh, kapag merong napatawan ng death penalty sa abroad, dun pa sa paglilitis ng kaso at the lowest level, nandun na yung lawyer natin. Hanggang sa yan sa pinakamataas na hukuman sa host country, we are there with the OFW. Uh, all the way from the for first instance to, to the highest court. Dagdag pa niya, hindi lamang legal assistance ang kanilang ibinibigay bagkus, hinahatiran din nila ng tulong maging ang pamilya ng mga ito. Uh, aside from the legal assistance, sir, we're helping the families. Uh, together with the OWA, we provide financial assistance, livelihood assistance, and school assistance dun sa mga minor de edad na anak ng kondi. Kaugnay na Ipinagmalaki naman ang Department of Migrant Workers Secretary na si Atty. Hans Leo Kakdak na mayroong pinagtutunguhan ang kanilang pag-asiste sa mga Pilipinong may hatol na bitay. Aniya, ang ilan sa mga kanila ay naabswelto na sa kinakaharap na parusang kamatayan. Some uh, have managed to be uh, pardoned, uh, some have managed to be negotiated to come home. I just cannot disclose the, the, details or the names, of course, to preserve the privacy of the of the death row convict. But yes, the, the short answer is yes. May, may mga natulungan tayong na absuelto. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!